Alam mo ba kung ano ang espesyal sa mga panda? Kilalanin ang panda, ang kaakit-akit na oso na suot ang kanyang itim at puting balahibo na parang tuxedo ng kalikasan. Puting-puti ang katawan, habang itim naman ang mga braso, binti, tainga, at mga palibot ng mata na mistulang may suot na salamin. Matatagpuan lamang sila sa mga kabundukan ng China sa malamig at maulang kagubatan ng kawayan. Hindi sila tulad ng ibang oso na mahilig sa karne. Ang panda ay tunay na vegetarian na nabubuhay sa usbong at dahon ng kawayan. Kapag ipinanganak, puro puti ang kanilang balahibo at unti-unting lumilitaw ang itim na batik pagdating ng isang buwan. Nakakatuwang panoorin ang inang panda habang nakikipaglaro at nakikipagbuno sa kanyang anak. At narito ang kakaibang lihim nila. Mayroon silang espesyal na buto sa pulso na parang hinlalaki ng tao. Perpekto para hawakan ang kanilang paboritong pagkain, ang kawayan. Isang nilalang na tahimik, magiliw, at patunay na ang kalikasan ay likas na obra maestra. Ngayon alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.